Eh hey, mga kuya, sayang proud bistak boy ako kuya din. So, ano yan na po ta, sa public market, dari sa lak, no? Kaya karoon na kita nakapost-post o video kay lagi, kay busy po lagi kita sa taong trabaho. kikapuyan na po lagi kong edit niya. Akong Facebook po dari nga, kung gina vlog an. kay nice you po lagi ang profile so padayon ang yapon ano, na no balang na natong unsa na profile ya. at least mukaon on ta so natin diri sa public market diri sa laki na mali tao street polls kay lamang mga di kaon kay gilakan lagi tao gana trabaho wana siya So may nalang nalang ipod lagi Yung napot tip gamay uh, Gika na po kita tayo delivery o parcel Yung tayo gitipan na po O gitipan na po daw Yung 50 pesos So daghan na kayo kay salamat Yung gitipan na po Yung 50 pesos no Kay man nalang Na lang, yung, mapalit na po to daw Makaon Yung labi na kay, gutom Tagi kayo sa trabaho Atong Ma masaya na mapalit Diba? Kung saan nung tana Nga naiubay nga tao Nung tana Gisa kuha nga Ngayon nga Nagi vlog vlog O, na, na, na na o, na, na, o nagapagawa Sa kung long video Alangan Busy na po lagi kayo Kung unya di kapoy na po kong edit-edit ang video kan, ha eh. ni kay labi na ako ba kay kung dili na ko active sa akong facebook page og sino sa akong ginagamit na akong youtube Kung so, sa gasaan ng utana, ang ko YouTube sa nila Pero dili pag utan tong sikat no Nagpabuhot pabuhat video daw ganang sticker Sa kinsay ko na lang ang mga isa tong sticker Ano na naging tayo sticker? Naragid sa kuwa Paduula lang ganyan ninyo Pangayuan rin ganyan ninyo Kay mohatag rin ganyan sticker Kay bigit Kay nakaahat rin pag itong pabuhot Kay ilangan Naghani kayo na nga yung saguto so, ah, Na ba ikuwi tayo lagi? So karon manam tayo kaon O oh, no? kumana po tayo gyaw-yaw Dari na pita So dara pa uli na po kita Padulong natin sa atong lugar Nga wala ka So natadariya Padulong natin balwarte Kay mo na pala kita na napatay buhato sa balay kay kuno napote manahi pero tag sapatos o ani pero atik ra pero manahi kita ana kung nai unon sa kinsa gusto na nga gusto magpatahi sa kung kuan kana magpatahi og ana sapatos duola lang nyo kay motahi ling kung sapatos og sa nangutan na kung napapagkuy nga trapo na pagyod Pangambas pa manguha po ganang kwan kay may galibligya po ko sa'yo ganang, trapo kay kisi ko sa na uh, sa kong ninot niya, trapo o ka kwan pero pan, sa mabot lang sa panahon niya ako lang yung mubuhat o ka trapo bitaw para din na po mangumpra bitaw so karon pauloy na tanay sa itong ka ng bariyo na to o ganyang itawag na itong eh. kailangan ganang ng umanit itong bariyo. So padulong natanay kay Mupaulay na po lagi So dagang salamat no Kung gari na, na po na to, tama na itong video Kanang morto O oh, giyahan po na itong mga labong mga gahom Yan na pauliin ito nga tayo walay kakulihan